Hi guys! Dito ako sa Dubai, sa airport. So, magdawar-dawar ako ngayon dito kasi mamaya pa ang flight ko. Kaya, dawar-dawar tayo. Samahan niyo ako guys. Wala pa akong tulog simula kahapon. Wala pa akong maayos na kain. Ang eye bags ko, ang laki-laki na. Ang mata ko, laki-laki na rin. Damit ko, ganun pa. <laughs> Damit ko, ganun pa rin. Ba yan? Ah, pagod ako. Pero okay lang. Bukas darating na rin ako, inshallah. Bibili lang ako ng pagkain, guys, ha?
Wala pa.
Kailangan talagang may extra kang pera. Dahil kahit para gutumin ka, may pambili ka. May extra ako, pinapalitan ko yung 500 ko, piso, pinapalitan ko ng dirham. Kaya nakabili ako nito. Ano lang yun eh, 500 ang ano sa akin, 500 peso, 29 dirham. So may 10 dirham ako sa aking wallet. May 10 dirham ako sa aking wallet. So nadagdag din kahit papano. Kasi ang aking hanapin ang B13. Alam nyo guys, hindi naman tayo perpekto. Nawawala talaga tayo. Ako, nagtatanong ako. Nawawala pa rin kasi malaki to eh. Malaki.
Kasi pupuntahan ko ang B13. Ayun, ang B13. Doon ako maghihintay. Diyan na ako kakain. Diyan na rin ako uupo. Yung pinapalit kong 500, burger lang. McDo. Mahal pala, no? Mahal. Isang order lang yun. Mahal siya. Ito yung pinalit ko, guys, oh. 500 peso. Ito lang yung 29, parang 28.99 dirham. Yan siya, dirham. Kulang pa nga siya sa McDo ko kasi ang McDo is, magkano yung McDo kanina is 31, 32 ang McDo. So ito, 20 na, 28, parang 28.99 dirham. So parang 90 dirham, 29 dirham. So ang McDo ko is 31. May buti na lang may 10 dirham ako sa aking wallet. Bigay. Nagamit ko na rin, alhamdulillah, di ba? Yan siya, oh. Maliit lang yung exchange. Bababa. Yan, piso. Tapos dirham. Baba, no? Pero okay lang. Kakain lang ako. Gutom na ako eh. Maura to. Yun lang, guys. In-update ko na kayo. See you my another videos for my next chapter. Please thank you for support. Like and subscribe. Bye bye.